Sa isang bayan sa Cebu, sinasabing nagmula si Beato Pedro Calungsod. Kaya naman abala na rin ang mga deboto roon at tagapamahala ng kanyang parokya para sa novena at misang alay kay Beato Pedro. At nakatutok live si June Veliganio ng GMA Cebu. June!
Vicky, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga deboto dito sa Cebu City para sa kanonisasyon ni Beato Pedro Calungsod. Labas-masok sa Archdiocesan Shrine of Blessed Pedro Calungsod dito sa Cebu City ang mga deboto na mula pa sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon sa Shrine Secretary, handa ng lahat para sa canonization sa Linggo. Sisimulan ito sa pagrorosaryo alas 12:45 ng tanghali. At susundan ng pangumpisal at misa, magkaroon din ng film showing tungkol sa buhay ni Beato Pedro Calungsod. Bandang alas 3:30 ng hapon naman, magkakaroon ng live screening ng canonization rites mula sa Vatican sa pamamagitan ng coverage ng GMA News TV. Planchado na rin ang ipapatupad na seguridad. Patuloy naman ang pag-ensayo ng choir. Patuloy ang nobina na alay sa Beato. Isa rin sa mga pinaghandaan rito ang Thanksgiving Day sa November 30. Sa araw na yan, babalik ng Cebu ang imahe ni Calungsod matapos ang paglalakbay nito mula sa Vatican at sa ibang-ibang probinsya sa bansa. Narito ang pahayag ng mga opisyal ng simbahan at otoridad.
The proper dress code kung moapil sa misa. Kana, importante. Nya, mangumpisal sila. <laughs> Because it's very important that people are spiritually prepared for the canonization.
We will give our full support to Cebu City Police Office as regards giving security to the canonization of Saint Calungsod.
Vicky, sa ngayon sa kasalukuyan ay sinasagawa ang isang misa. Susunod ito ng isang prosesyon. Hanggang sa ngayon patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga deboto. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, June Veliganio ng GMA Cebu.